Ilang mga post ang ipinakita ng ina ni Carlos Yulo na si Angela Poquiz Yulo na kung saan ay tila pinagmamalaki niya ang mga regalo na ibinigay ng kanyang dalawang anak na sina Eliza at pati na rin si Eldrew. Sa isang post sa Facebook ay makikita ang isang guest bag na kung saan ay masaya si Angelica na matanggap ang kanyang regalo. Narito ang kanyang kwento at tila usapan nila ni Eliza. Ayon kay Eliza, "Ma, this is for you, you deserve it. Binili kita ng pwede mo magamit pag-attend ka ng party. Pag pera kasi binigay ko sa'yo, di ka naman bibili ng para sa'yo, gagamitin mo naman para sa amin." Nagpasalamat naman si Angelica at ayon sa kanya ay speechless. Ang nasabing bag ay nagkakahalaga ng kulang-kulang 6,000 pesos. Samantala sa isang post ay makikita naman ang photo ng isang Air Jordan na nagkakahalaga din ito ng mahigit 10,000. Ipinakita rin ni Angelica ang tila usapan nila ng kanyang anak na si Eldrew. Ayon sa kanya, yung isang anak mo na di nagpakabog kay Eliza Yulo. Tapos sabi pa niya sa akin, "Mama, 13K ang budget ko for you. Okay na to nak, tabi mo na yung ibang money mo. Alam ko kulang pa yan sa'yo kasi akala mo anak ka ni Henry Sy. Sa lakas mong gumastos. Thank you so much, Carl Yulo." Sa puntong ito ay ilang mga photos pa ang kanyang ipinakita. Ayon kay Angelica Yulo, ang nasabing sapatos na Air Jordan ay regalo naman sa kanyang asawa. Pero sa bandang huli ay tila tinanggal na ang nasabing post dahil hindi na nga ito nakikita sa Facebook page ni Mrs. Angelica Yulo. Sa puntong ito ay marami ring mga fans ang tila humanga sa magkapatid na hindi kinakalimutan ng kanilang ina. Pero ilang mga fans din ang tila hindi ito tinitake bilang isang positive post. Pero ayon din sa ilang mga fans, karapatan naman ni Mrs. Angelica Yulo ang mag-post sa social media dahil meron naman siyang kalayaan na ipakita kung ano ang gusto niyang ipakita sa mga tao sa kanyang Facebook page.